Ako.
<laughs> Hindi, hindi.
Ako. Tigre. Tatay ako.
Hindi.
Si Missus
Hindi, hindi. Hindi.
Ayop.
<laughs>
Ako.
Pwede.
Eto, eto yagan mo, mami.
Huwag ka mangurot.
Ako. Si Commander.
Pwede.
Commander.
Hindi.
Father. Di padre di pamilya.
Hindi. Hindi.
Eto lagay mo.
Ako.
Ito lagay mo, mi.
Pwede. Hindi.
Ako.
Pwede.
Hayop.
Oo!
Ako.
Pwede. Alam mo, kumurot. Ah.
Nasa bahay.
Oo.
May kamay. Malaki ilong.
Pwede. Aray, huwag ka mangurot.
Si Missus Tiger.
Mm. Hindi.
Dragon.
Hindi. Huwag kang mangurot.
Ano nga?
Napaka. Oh, ano?
Ano nga hayop?
Ano nga? Oo nga!
Tigre. Dragon.
Pwede!
Ah.
Pwede!
Monster.
Pwede!